Hi guys! Ayan! So ito po yung continuation guys na kung saan is namingwit po kami ng gabi at madaling araw. So natulog po kasi si Kindness. Ayan po, may nakuha po yung aking asawa na baby shark po siya. Ayan, so pinakita lang po namin saglit guys. Akala nga nila talagang malaking isda kasi nga talagang ang bigat. So yun pala is baby shark po ang nakuha nila. Ayan, so tulog na tulog po si Kindness kaya hindi ko po agad na uh, vlog po yan guys. At uh, husband ko na lang po ang kumuha ng video. At syempre guys, uh, ibabalik lang po din natin yan sa dagat. Alright, ayan po. So napaka liksi po talaga yan. Agad na lumangoy, ang bilis ang kilos.
Hi guys! Ayan. So, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ang oras po ngayon guys is five A M po. Aba, medyo mataas pa ang tulog ni Kindness. Yan po. So, maya-maya guys, uwi po tayo. So, ito po yung continuation ko po sa aking uh, fishing po ngayon dito sa isang linggong bakasyon ni Kindness. Yan po. At syempre guys, uh, makita ko naman po sa inyo ngayon kung uh, may huli, may mahuhuli pa ba kami. Ayan. So medyo marami na po yung huli namin kayo ng madaling araw guys na uh, saba. So, sa, sa Japanese saba, parang sa, ewan ko po sa Bisaya, Karabaliyas. Yan po. <laughs> Alright. Yan po guys. At baba tayo para uh, ituloy lang po natin yung pamimingwit. Tapos maya-maya uwi na po si Kindness. So ang sarap po ng tulog ni Kindness talaga. Super. Ayan. So thankful ako guys kasi nga maganda po yung weather ngayon. At uh, nagpapasalamat din ako kasi nga po walang wala walang bagyo. Yan. So sana hang buong linggong to maganda sana, wala sanang darating na bagyo. Okay? Yan po.
Alright guys, ayan na po at maliwanag na po siya guys. Alas singko na po ng madaling araw. Napakaliwanag dahil summer na summer po ang Japan. Ayan. Oh, hayo. Okay, may huli na. Ayun guys, so aking brother-in-law tsaka yung pinsan namin guys. Umuwi na sila kasi may uh, basketball tournament po sila, o, diba? Mga walang tulog. <laughs> May basketball pa. Mga addict lang talaga sa fishing guys. Pumunta pa rin kahit may mga lakad. Ayan. So ito po yung lugar ngayon ni Kindness. Ayan po. Ganda no.
So, ito yung binabalik-balikan namin talaga na place din guys sa pamimingwit dahil nga po uh, kapag tayo pong nakauna kasi dito, parang solo kasi natin yung place. Kaya isa rin na gusto namin ito. Yan. Tapos may mga puno. And then, hindi din kami talaga din nagiging zero dito. May mga huli kami. Okay. So, check natin yung huli natin kahap kaninang madaling araw guys. Titignan natin po. Okay. Alright guys. Ah, tingnan niyo po guys. Linis na linis na po yung ating isda. O, diba? So, lamig kini siya sa bawon. Then, prito. Diba? Sarap. Libreng-libre na po yung ulam natin. Alright. Okay.
Nang one time, Brad. Pag, hop, hop.
Guys, parang kumikilos yung ano natin. Yan oh. Parang kumikilos guys.
Pag mabiragin niya na, kuha na na. Hala.
Okay, tignan natin guys.
Hala.
Yan, nakita niyo ba yung pula guys? Aba, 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 oh. May umaano-ano. Kumikilos guys, alright. Naku, nandyan na naman yung mga ano, maunahan ka naman yan. Okay. Lala. <laughs> Ano ba yung nilagay mo, hipon?
Hindi, ano na, pangtay na siya.
Pantay? Ay, yung pantay na ano pala nilagay niya guys. Napain.
Kuha na siguro na ba, pero gamay ni siya. Oh, nana na siya.
Okay. Aba, aba, aba. Tuloy-tuloy na ano. Baka mamaya kinain lang yung pain mo. <laughs>
Marami yan eh. Hmm.
Baka dinadaanan lang no. Kasi kumikilos eh. <laughs> May nakabantay. May nakapatong na ba? Gana tignan na. <laughs> Yung ibon guys.
Wala man ang galaw niya.
Oo nga eh, nawala yung galaw niya, no? Parang siguro dinaanan lang yun o baka,
Tanaw na lang ako. Kay ano pa on siguro nagkaon-kaon ba.
oh gani. Yan guys, baka kinain lang yung pain natin.
Eh.
Ano yan?
Matambaka.
Ah, yan pala yung kumikilos guys.
Kayo pala ha.
Matambaka.
Ay, di siya matambaka.
Ay, hindi.
Eh. Urot.
Inubos na yung pain. Ay.
Ano ka?
Ano yan?
Tamban?
Tamban? <laughs> Inubos yung pain. <laughs> Yan, binalik na namin sa dagat guys. Kasi ang iba yung ano namin ngayon, gustong kunin.
Sinako, tayo na.
<laughs>
Kaon di sila kami.
Alright guys, uh, ito na po yung ano natin. Nagtimpla naman si Kindness ng mainit na tubig. At magkape-kape po tayo guys. Ayan. So nalig naligpit ko na po dahan-dahan yung ating uh, mga ilaw natin na ginamit kagabi guys. Ayan. Para mamaya, konti-konti na lang ang lilinisan natin. Konting ligpit na lang po. Tapos, linis na yung isda. Alright? Okay. So, ayan guys. Uh, wala kaming dalang tasa ngayon. Ayan. So, ito po yung ginamit namin para pangkape. O, diba? Malaki ang ating baso. <laughs> Mahaba po. <laughs> Ayan. So, lagyan naman natin ng mainit na tubig. Alright guys. Ayan. So, timplado na po yung ating kape. Diba? Tapos, syempre, itlog at tinapay lang po yan guys. Yan po. Kunti naman po yung baon natin ngayon kasi nga po, maya-maya is uwi rin po tayo. Alright? Video.
Ako, ako. Ako siguro.
Yan guys, ano ba yan? Lambay? Crabs? Ano ba yan?
Ako na.
May ano guys, may crabs. Saan na? Wala na?
Ito wala na wala.
Kabantay siya sa mga.
Meron na yun.
Hmm.
Diri ko.
Dali ara no?
Kinako siwot ah. Wala na yun.
Guys, marami ano guys sa kilid. Pwede ka rito makakuha ng ano, mga crabs. Katulad kagabi, nakakuha yung ano ko. Pero, Daming shell, no?
Hmm.
Yun guys, oh, ang daming shell guys, oh. Kung masipag ka po dito sa Japan guys, makakakuha ka talaga dito ng ano, ng mga shell, yan, crabs. Eh. Guys, pakita ko po sa inyo, oh. Ang lalaki ng mga shell guys, sa gilid lang. Yan. Hindi namin kinukuha eh. Pinabayaan lang namin. Pero pwede po natin kunin to guys. Ayan po, oh. Dami. Hanggang ano to guys. Kaya ng madaling araw, may hapon. Kumukuha siya ng malaking mga ano, crabs. Wow. Dami guys, oh. Hmm. Tapos ang haba nito guys, hanggang doon. <laughs> Diba? Dami mo makukuha dito eh. Yan. So, dito ngayon si Kindness guys, nakaupo tayo. Kasi nga, ang laki talaga ng crabs. Dapat sana kunin namin. Wala. Bilis ano, liksi. Ang liksi talaga. Hinanap ko nga eh, baka babalik ba? <laughs> Kasi malaki yun guys, sayang din. Hmm, daming nagiliparan na ano guys ah. Wow! <laughs> Ang sarap magtambay no sa mga ganito na lugar. Yan. Gusto namin maghuli ng tayo. Wala pa guys, wala kami mano. Pero okay lang naman po dahil may huli na tayo. So may mahuli kami matambaka pero binabalik namin. Ayaw pa namin maghuli ng matambaka. Yan.
Naglupad.
Alright, panghuling tapon guys. At uwi na po tayo.
Meron pa isa itatapon.
Ah, meron pa. Okay. Ay, yung isang fishing rod. Alright. Meron pang isang fishing rod guys. Kaunti na lang. Alright guys, andito lang si Kindness guys. Oh. Hmm. Ito lang tayong ano guys, pero nakakatulong yung ating sasakyan. Kaya hindi na mainit dito banda. Okay? <laughs> Diba? So, konting tambay na lang guys at uwi-uwi na tayo. Babiyahin na tayo guys. So, hintayin na lang natin guys kung may huli o wala yung ating nilagay ngayon at pauwi na tayo.
Alright guys, ayan. So nagligpit-ligpit na po kami guys. Ayan na po yung aming mga kagamitan. Tapos na po tayo sa pamimingwit. Alright, so hindi ko po alam guys kung uh, saan po ako makakapasyal ito. Ayan po. So update, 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 update ko lang po sa inyo guys. Abangan niyo lang po yung aking mga susunod na mga upload na videos po. Ayan. So sinusulit lang po ni Kindness ang isang linggong bakasyon po natin dito sa Japan. Okay? Ayan guys, at ako na po ay magpapaalam po sa inyong lahat. Ayan, so maraming maraming salamat po sa palagi niyo po talaga na pagsubaybay guys sa aking YouTube channel. Ayan, so kahit na medyo mahaba po ang ating mga ma-vlog, ayan, so nandyan pa rin po kayo, ang aking mga supporter. Thank you talaga sa mga ano, sa suporta at tiwala niyo po palagi sa aking YouTube channel. Ayan po. So please po, abangan niyo po ang aking mga susunod na ma-upload na videos sa abot ng aking makakaya. <laughs> Ayan po. Alright, so magpapaalam na tayo. Okay, bye muna. <laughs> Yan guys, inaantok na yung driver. Baka ako mag-drive ito ngayon. Alright, so ma, ano na, para makapagpahinga na rin po kami at uh, abangan na lang po yung kung saan ako makakarating kasi Wednesday, uh, Wednesday pa po ngayon. So may ilang araw pa tayong bakasyon. Alright, may ilang araw pa tayong pwede makagala. Yan po. Bye guys! Thank you for watching po. Domo arigatou gozaimashita.
Sorry.
Grabe. Dami. Fishing.
Oo, ano Grabe. Utang na po ng isda. Oh. Dala na po ng isda. Utang niya. Kills. Di, minaw mo na rin sa pikas. Dito ang daghan. Dito ko. Bawal tayo.
Alright guys, at ito na po yung mga huli namin na isda at nakarating na po kami sa bahay. Yan po. So halos yung iba nga po guys, uh, dapat mas marami pa kaming huli. Kaya lang nag, minsan nagkakabuhol-buhol po yung ating uh, fishing rod minsan. Ayan po. So pinapakita ko po sa inyo guys at please po abangan niyo po yung aking susunod na ma-upload na videos po kung paano ko po ito lulutuin o ulamin po namin mamaya. Yan. So halos linis na po talaga siya. Yan po. So yung iba naman dyan guys, ilagay na lang po namin sa refrigerator para may uh, para sa mga susunod na araw may ulam pa rin tayo na saba or karabalyas.